Dito kami guys sa Matias. Syudad. Boss.
Abu Dhabi, oh, yan, oh, maliit lang yung Abu Dhabi, oh, tingnan mo. Number 2.
Ah, number 2.
Watawat pa eh, no? Ba, nahilo ako pag tumingin ako dito.
Event, event, event.
Palyado yung makina nito, Brad.
Ha?
Palyado yung makina.
Oh, hindi mananalo yan. Kasi ano yung makina niya. May... Ayun oh, yung dalawa. Ayun oh, sa may itim, dumiretso.
Parang di siya komportable kaya inayos, no?
Palyado, boss, palyado. Gamit pala yung hose eh. Ayan oh, yung hose oh. Pwede pala pang sabit yan eh.
Sabi ko, para tumabi.
Oh.
Bilis yung isa na yun, Brad, oh. Maliit.
Ah, kape?
Yes, kape.
Ah. Oh, palyado, boss. Palyado. Palyado.
Ay, tingnan mo yung ano nila, timon. Ayan, timon, oh.
Parang nahihilo ako. Ako nahihilo dito sa baba.
<laughs>
Walang iya yan.
Oh, manunungkit ng mangga.
Oh, ayun, nanungkit ng mangga yan, oh. Gamit pala yung hose, oh, ayun, oh. Hose tubig.
Yan, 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 isang palyado maliit. Sabit ka, sabit ka. Pero hindi lumulubog, no? Ito ba maglalaban ngayon? Sila-sila, no?
Sila-sila siguro.
One.